Kasi nung down ako, nandun ka eh. Kaya anytime na kailangan mo, dito lang ako. I love you.
Ipagtatanggol kita. Ipaglalaban kita. Mm. Mm.
Ipinagdiwang ng actress T V host na si Kim Chiu ang kanyang kaarawan sa It's Showtime, kung saan nagbigay ng mensahe ang kanyang mga co-hosts sa naturang programa. Hindi napigilan ni Kim ang maiyak habang nagbibigay ng kanilang mensahe sina Vhong, Ann at Vice Ganda. Saad ni Vhong ay palagi siyang nakasuporta kay Kim at lagi siyang naroon para sa aktres. Lalo pa raw sa mga panahon na nakakaranas si Kim ng pagsubok sa buhay ay nariyan siya para magbigay ng suporta. Pinasalamatan rin niya si Kim sa panahon na nangangailangan siya ng suporta ay hindi nagdalawang isip ang aktres na tumulong. Mensahe ni Vhong, Kimmy, happy happy birthday. Alam ko merong darating pa para sa'yo. Sa tamang oras pag ready ka na ibibigay niya sa'yo. Pero salamat ha, kasi ganito, kasi nung down ako nandun ka. Hindi mo ako pinabayaan dun. May mga request ako sa'yo na binigay mo. Dapat hindi mo na kailangan gawin pero dahil nanatili yung pagkakaibigan natin dun ka, support it. Kaya anytime na kailangan mo ako, nandito lang ako. I love you. Masaya naman si Anne Curtis sa anyay pagkakaroon niya ng kapatid sa katauhan ni Kim. Bukod raw sa tunay na kapatid ni Kim na si Lakam ay nariyan si Ann upang tumayo bilang mapagmahal na kapatid. Saad ni Ann, I just want you to know na aside from your Ate Lakam, I will also be here as your ate for you. And anytime call me, I'm there. I love you, happy birthday, and I wish you all the happiness. Tagos naman sa puso ang mensahe ni Vice para kay Kim. Ipinahayag niya ang kanyang pagmamahal at ipinangako na palagi niyang ipaparamdam sa kaibigan ang mahalin siya. Anya, mahal na mahal kita. Hanggat kaya ko, ipaparamdam ko sa'yo yun. Gusto kong maramdaman mo na minamahal ka kasi masarap sa pakiramdam yun eh. Gusto ko, maramdaman mo yung pakiramdam na yun ulit. At hindi matatapos na nararamdaman mo yun na minamahal ka. Kasi kamahal-mahal ka at mahal kita talaga. Susuportahan kita lagi, ipagtatanggol kita, ipaglalaban kita. At saka huwag kang magpapatalo sa takot. Normal lang na natatakot pero huwag kang magpa-overcome sa takot. You may not know what the future holds, but for sure you know who holds the future. Kaya hindi ka nila masisira kasi protektado ka ng Diyos. Hindi na napigilan pa ang luha sa mga mata ni Kim at tuloy-tuloy ang daloy nito habang pinapakinggan ang mensahe ng kanyang mga kasamahan sa It's Showtime. Anya pa ay palagi siyang pinapadalhan ng mensahe ni Vice kaya ramdam niya talaga ang pagmamahal nito sa kanya na lubos niyang pinasasalamatan.